Kumusta mga ka-adventure? Magandang hapon. So magsasagwa tayo papunta doon sa kabilang barangay. Doon tayo magsisimula, doon sa may barangay Kinarawayan. Sana may labas na yung kulambutan. At sana malalaki yung lumabas ngayon. Saka yung pusit, sana may labas na rin. Kaso lang, malakas yung amihan ngayon. At sana lumabas ulit yung dilis. Dumaraw ulit yung dilis para may may bilad tayo. May, may pambigay. Kasi kapag ka dilis lumalabas dito, pag nakakahuli ako ng dilis, pinamimigay ko lang. Depende na lang kung yung sa madaling araw, tapos maramihan talaga yung mapuno natin itong bangka. Ayun. Nagbibenta kami ng pambilad. Kasi yung mga buyer dito sa amin, dati marami kasing buyer dati dito sa amin na namimili para sa ginagawang bagoong. Ngayon wala na. Kaya umaasa lang tayo na makahuli sa pambilad. Sa pambilad na lang. Wala na yung sa ginagawang bagoong. Sana andyan pa yung dilis para maramdaman natin yung naibilad natin. Kanina yung napatuyo natin, siguro mga nasa isang kilo't kalahati. Yung tuyo na. So yun abang-abang ko. Atay-antay na lang natin na dumilim, saka tayo, tayo mag-uumpisa. Mm. Ah, kargador. Kung tawagin namin ito soknong. Maraming hindi nakakaalam na kinakain ito. Kinakain ito, masarap to. Pambihira.
Nangyari na naman ang kagabi. Ganito uli. Sayang. Tatlo sana ito. Dalawang pana na naman yung dinala natin. Kaso, nakawala na naman ito sa isang pana. six twenty-nine na. Nangyari naman yung kagabi. Nakawala sa una natin dito sa isang pana. Buti may isa pa tayo. Isa pang pana na dala tayo. Kasi ano to, tatlo eh. Tatlong magkakasama. Ito yung pinakamalaki. Ito yung inuna ko. Kaso nakawala na naman sa unang pana. Pambihira. Dalawa sana yung mahuhuli natin. Laging nakakawala dito sa isang pana oh. Parang kagabi yung nangyari. Kamuntikan naman tumakas. Mm? Huh? Pasalamat yung maliit na timbungan. Kinakain na sana nito. Pinakawalan. Salamat. Dalawa. Parehas babaw.
Thank you. Ang lalaki oh. Nasa isipita na. Salamat na huli na natin. Tatlong piraso, dalawa yung nabawas natin. Buti na lang, hindi na nakawala. Ang laki ng isa oh. Buti na lang, hindi na nakawala. Kagaya ng unang pagpana natin kanina. Thank you. Hindi pa tayo nakakatagpo ng kulabutan pero nakatagpo naman tayo ng mga mamaw na pusit. Yung isa, sa ulo ko sana papanain kaso kumakaripas na kaya tinira ko na sa katawan. Salamat. Wala na inilis, hindi na nagpakita. Salamat. Malaki pusit uli. May nakadikit na sako sa coral na pangitlogan ng kulabutan na tanggalin natin, baka hindi to pangitlogan. Dito munda na ano, January. Dadalhin natin to para hindi na uli sumabit sa coral.
Ah, another pusit. Salamat, naglabasan yung mga pusit ngayon. Alas otso singko na. Mataas na yung buwan. Uwi na tayo. Salamat. Nakachamba tayo ng puro pusit. Malalaki pa. Kahit wala naman tayong kulambutan. Kahit hindi tayo na nahuli. Sulit naman. Sulit naman sa pitong pirasong pusit. Pati yung dilis, hindi na nagpakita. Ito lang. Paglabas kahapon, may dala tayong panalo. Kaya nakahuli tayo. So yun ang mga sa bahay. Tapos kiluhin natin kung ilang kilo itong pusit natin.
A few moments later.
So yun mga ka-adventure, dito na tayo. Napakalaki nito. Marami kasi yung, yung hindi pala nakakaalam na kinakain ito. Dito sa amin, nung araw, bihira lang ako kumuha nito. Kasi yun nga, yung pagkakaalam ko hindi rin kinakain. Yun pala, maraming kumukuha taga rito sa amin. Masarap pala. Nung sinubukan ko kumuha, masarap pala ito. Ayan, salamat sa mahal na Panginoon. Yung karamihan, mamaw. Ito nga lang, hindi makakapasok to sa two eighty yung kilo. Ito yung pinana ko sa katawan na kasama nitong malaki, oh. Pasok sana yan, oh. eight hundred. Pero ayos lang. Ang importante nahuli natin. Unahin natin itong, unahin natin itong pinakamamaw. Yun, one point six. Pagsama-samahin natin yung mga pang-export natin. So bale ito, doon to natin ito ibebenta sa tito ko. At yun naman, yung maliliit, doon sa buyer ng isda namin. Yan. Lalaki talaga, three point eight oh. Tatlong piraso lang, three point eight. Thank you Lord, two eighty yung kilo na ito. Kwartang linaw, malalaki talaga. Tapos ito naman, Doon to sa buyer ng isda namin. Yan, two point one. Yan, two sixty naman yung kilo na ito. Salamat. Mayroon tayong five point nine kilos. Lalaki talaga. Bukas na tayo mag didilensya na pang ulam. Hindi na muna tayo magtitira nito. Kasi kailangan natin yung pera ngayon. Malaki yung gastusin natin. At ito ay pang-ulam natin ito. Lulutuin ko ito mamaya-maya lang. Salamat. So yung total natin kung magkano kikitain natin na ito. Puro mamaw talaga oh. So yun mga ka-adventure, ayan, kumita tayo ng one thousand six hundred ten sa huli nating pusit kagabi. Ayan, yung tatlong piraso natin na three point eight, ayan, two eighty yung kilo. At yung small naman natin, ayan, two point one, two sixty naman yung kilo. Kaya kumita tayo ng one thousand six hundred ten, ayan, five point nine kilos lahat. Yung pang-ulam natin, magde-delicious lang tayo. Kaming dalawa lang naman ni Missus dito sa bahay. Nasa school yung mga bata. So yun, may shoutout po tayo. So yun, shoutout na po tayo. Ayan, unang-una po, shoutout po sa ating mga masugid na taga-subaybay. Ayan, shoutout po sa inyo. Sa walang sawang suporta nyo at pagtangkilik sa ating mga videos. Ayan, shoutout, shoutout po sa lahat-lahat. Ayan, sa sulok man po kayo ng mundo naroroon. Ayan, shoutout, shoutout po sa inyo. Ayan, unang-una po, shoutout po kay Ma'am Merchor Fuentes. Ayan, shoutout po sa inyo, Ma'am. Maraming maraming salamat, Ma'am, sa suporta nyo sa amin ni Utol. Ayan. At shoutout din sa buong family nyo po. Ayan. At shoutout din kay Sir Efren Jobson. Ayan, shoutout po sa inyo, sir. Salamat din po sa inyo. Ayan. Shoutout kay Ma'am Rosana Villahermosa from Davao City. Ayan, shoutout po sa inyo, Ma'am. Shoutout sa shoutout kay Carino Kayadong and family ng Naic Cavite. Ayan, shoutout po sa inyo, idol. Shoutout sa The Hardineras. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Sagay Adventure from Western Samar. Ayan, shoutout. Shoutout kay Dennis De La Cruz and family from Naic Cavite. Shoutout kay Milo Amores from Perez, Quezon. Shoutout kay Marvin Salonga from Mindoro. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Danilo Adalim at sa kanyang anak, Chuds Prince Adalim from Santa Rosa, Nueva Ecija. Ayan, shoutout po. Shoutout po sa inyong mag-ama. Shoutout kay G. Hondani, Andre Hondani from Sarangani Province. Ayan, shoutout din po sa inyo. Shoutout kay Dexter Buen Consejo and family from Pami Laguna. Ayan, shoutout po. Ewan ko ba kung tama yung pagkabanggit natin. Shoutout kay Roman Balag from Binangonan Rizal. Shoutout sa Binitoa family. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Jacqueline Ibad. Ayan, shoutout po sa inyo, ma'am. Shoutout sa Apilado Families. Ayan. Silada Family, Amayo Family, Colex Family from Borongan City. Ayan, shoutout po. Shoutout sa mga taga Borongan. Ayan, lalong-lalo na yung mga espiro natin dyan sa may Borongan. Shoutout kay Erwin Bernardo from Valenzuela City. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Dolph T V Mix Vlog from Socorro, Surigao del Norte. Shoutout kay Alexander Pesquera and family from Jensen Tumbler. Ayan, shoutout po. Shoutout, shoutout po sa inyo. Shoutout kay Pablo Alao from Parañaque City. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Romeo Alcones at sa Amor Beach dyan sa Tacligan, San Teodoro, Oriental Mindoro. At sa Alcones family. Ayan, shoutout po. Shoutout, shoutout po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa laging suporta. Ayan, at syempre shoutout din natin yung mga kapwa nating may channel. At pasuporta lang din po mga ka-adventure. Unang-una po. Shoutout kay Otol Rapi. Yun, Rapi is for Fishing. At sa magkapatid kina John T V Vlog at My Star T V Vlog. Yun, shoutout kay Vera Espiro, Kapinas Official Father Hasan Fishing T V, Kabugsay T V, Pandan Fishing Adventure, Sibadong Vlog, Johnny Fishing T V, Ray Angler, Larry Amos Hilaro Lakwat Zero, Kapana T V Adventure, Kuya North T V, Roger Arciso Trailer, Trailer Driver, Jasper T V, Bicol Hunter Vlog, M J Eric Adventure, Ka-Fishing Batang Samar. So yun mga ka-adventure, supportan din po natin mga ka-adventure ng kanilang mga channel. So yun, sa nice magpa-shoutout, ayun, comment lang po kayo sa ating comment section sa baba. Para sa susunod na episode, ayun, may shoutout ko po kayo. Ayun, maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang sa next episode, God bless po. Bye-bye.